Nagkasundo ang Pilipinas at Amerika sa mga susunod na hakbang para palakasin ang deterrence sa rehiyon, kabilang dito ang paggamit ng patuloy na $500 million US na pangako ng Amerika at iba pang tulong sa seguridad para sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Magpapakalat din ang Amerika ng karagdagang mga advanced na sandata sa Pilipinas, kabilang dito ang NMESIS na isang anti-ship missile system. Anong armas kaya ito at ano ang mga kakayahan nito? Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita naman, habang sama-samang naglalayag ang mga hukbong pandagat ng Pilipinas, Amerika at Japan kahapon malapit sa Bajo de Masinloc, abay isang sasakyang pangdagat ng People's Liberation Army Navy ng China ang nagpakita at lumapit sa distansyang 8 nautical miles ang layo mula sa exercise area. Hinamon ito ng Philippine Navy kaya't nag-iba ito ng direksyon. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Kasunod ng pakikipagpulong sa mga opisyal ng Pilipinas, sinabi ni US Defense Secretary Pete Hegseth na nagkasundo ang dalawang bansa sa mga susunod na hakbang upang palakasin ang deterrence sa Indo-Pacific. Kabilang dito ang paggamit ng patuloy na $500 million US na pangako ng Amerika sa foreign military financing at iba pang tulong sa seguridad para sa modernisasyong militar ng Pilipinas. Sinabi ni Hegseth na ang Amerika ay magpapakalat din ng karagdagang mga advanced na sandata sa Pilipinas, kabilang dito ang NMESIS na isang anti-ship missile system. Ang NMESIS ay isang remotely operated ground launcher na ginagamit ng US Marines para suportahan ang US Navy mula sa baybayin laban sa mga barko ng kaaway. Ang NMESIS ay binuo ng Raytheon at ang bala naman nito ay tinatawag na NSM o Naval Strike Missiles na isang multi-mission cruise missiles na idinisenyo upang sirain ang mabigat o makakapal na mga target sa dagat man o sa lupa. Ito ang Over-the-Horizon Weapon System ng US Marines para sa mga littoral combat ship at frigate. Ang NSM ay may operational range na 185 kilometers o 100 nautical miles, isang high subsonic speed upang mahirapan ang kalaban na salagin ito. Gumagamit ito ng inertial, GPS at terrain reference navigation at imaging infrared homing na may target database na naka-install sa nasabing missiles. Sinabi ni Hegseth na ang mga sistemang ito ay magbibigay daan sa US Forces at Armed Forces of the Philippines na magsanay ng sama-sama sa paggamit ng mga advanced na sandata upang ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas. Malugod namang tinanggap ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang deployment ng NMESIS sa bansa na idiniin ang papel nito para sa modernisasyong militar ng bansa. Ayon kay Teodoro, ang deployment ng NMESIS at iba pang mga unmanned surface vehicle na ipinangako ng Amerika ay magpapabilis sa pagpapakilala ng mga teknolohiyang ito na tanawin ng Philippine Armed Forces at magsasanay sa mga tropa para sa mas mataas na teknolohikal na kakayahan na kailangan anya natin para sa epektibong pagpigil sa hinaharap. Bilang karagdagan sa pag-deploy ng NMESIS sa bansa, binalangkas din ni Hegseth ang iba pang mahahalagang hakbangin na napagkasunduan ng Amerika at Pilipinas upang palakasin ang seguridad sa rehiyon tulad ng pagsasagawa ng Advanced Bilateral Special Operation Forces Training sa Batanes Island, paglalathala ng pahayag ng pananaw sa kooperasyong pang-industriya ng bilateral na pagtatanggol at pagpapaunlad sa bilateral security campaign. Tungkol naman sa mga ulat ng pangalawang Typhoon Mid-Range Capability Missile System Deployment ay tumanggi si Teodoro sa mga media na pag-usapan ito, ngunit sinabi niyang sa mga kakayahan ng multi-medium range ay hindi umano tatanggihan ng Pilipinas ang anumang deployment ng Amerika sa bansa.
The ironclad commitment we have to the Mutual Defense Treaty and to the partnership, economically, militarily, which our staffs have worked on diligently for weeks and weeks and months. There is a very real reason why our first trip and our first visit is here to visit you in your great country. We will be spending time meeting with you and your defense minister and your team, but also meeting with a lot of our troops that are here in a meaningful military-to-military cooperation, but specifically in this region, in your country, considering the threats from the Communist Chinese, and that friends need to stand shoulder to shoulder to deter conflict, to ensure that there's free navigation. Whether you call it the South China Sea or the West Philippine Sea, we recognize that your country has stand very firm in that location and in defense of your nations.
At sa ibang balita naman mga kabayan, sama-samang naglayag ang mga hukbong pandagat ng Pilipinas, Amerika at Japan upang magsagawa ng joint drill sa West Philippine Sea kahapon. Ito ay minarkahan ng ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA ng Pilipinas kasama ang kaalyado nito sa seguridad. Isinagawa ang nasabing ehersisyo sa timog silangan ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal kung saan madalas ang presensya ng mga barko ng China.
Kabilang sa mga lumahok na barko ay ang guided missile frigate ng Philippine Navy na BRP Jose Rizal, ang missile guided destroyer ng US Navy na USS Hope at ang multi-mission stealth frigate ng Japan Maritime Self-Defense Force na si JS Noshiro. Isa sa mga pagsasanay na isinagawa ay ang palitan ng mga tauhan kung saan inilunsad ng mga kalahok na barko ang kanilang rigid hull inflatable boats upang ilipat ang kanilang mga tauhan sa barko ng ibang bansa, habang ang Philippine Navy naman ay nagpalipad ng AgustaWestland helicopter para sa rotary flight operation, photo exercise at maritime domain awareness. Nag-deploy din ng Amerika ng multi-mission naval helicopter nito na MH-60R at Maritime Patrol Aircraft na P-8 Poseidon. Pero bago pa man isinagawa ang joint drills ay naramdaman na ang presensya ng China, isang sasakyang pangdagat ng People's Liberation Army Navy kasi na may bow number 574 ang namataan na sinusubaybayan ng mga hukbong pandagat ng Pilipinas, Amerika at Japan. Ang barko umanong ito ng China ay isang Jiangkai Class Type 054 frigate. Ang pinakamalapit na distansya nito ay 8 nautical miles lamang ang layo mula sa exercise area. Kinwestiyon ng Philippine Navy ang presensya nito sa pamamagitan ng mga hamon sa radyo. Noong una ay hindi kaagad sumagot, pero nung paulit-ulit na itong niradyohan ng Philippine Navy ay sumagot na ito at sinabing nagkakandak lamang umano sila ng normal navigation kaya't nag-iba ito ng direksyon. Ang mga pagsasanay tulad ng MMCA ay mahalaga sa pagpapalakas ng interoperability ng hukbong dagat ng tatlong bansa sa pagtugon sa mga hamon, pagtiyak sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Sa isang pahayag, sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na ang MMCA ay patuloy na nagbibigay diin sa mahahalagang pagpapabuti sa koordinasyon, taktika at iba pang kamalayan sa pandagat ng militar. Anya, bawat pag-ulit ay nagpapalakas sa kanilang kapasidad na tumugon sa mga hamon sa seguridad sa dagat habang pinapalakas ang kanilang kolektibong kakayahan na pangalagaan ang pambansang interes. At yan na lang muna ang update natin ngayon, mga kabayan. Happy weekend po, mga kabayan.